Hey, what's up guys? Short vlog. So ayan, kita natin na waskag talaga yung kahimtang ng ating uh, bore. Ayan, pati yung piston sa loob oh. Ayan, so itong na ito ay short lang. Pakita ko lang sa inyo yung kahimtang ng ating piston. At saka yung bore, at saka itong valve seal, or I mean yung valve pala, yung engine valve. Ayan, so medyo nabawog-bawog, no? Yan, yan yung barbula niya sa uh, sa bit, ano to, bit one ten F I. Ayan. So, ayan, nilinisan na ng aking kasama at nilagyan na ng bagong bore, oh. Yan, so waskag ang pitaka ng ating customer nito, may-ari. So, itong vlog na to ay sinuon-suon lang natin sa vlog style ni Matski, no? Si Mats Mechanic, kung sinong nakakilala kay Mats Mechanic. Ayan, so shout out sa iyo, brother. So, yan mga guys, no? Talagang waskag ang kahimtang ng kaniyang makina dahil natuyo yung kaniyang engine oil at nag-overheat yung makina, kaya ayan, nabawog-bawog, pati yung connecting rod dito mga bay ay bawog-bawog din. So ayan mga bay, short vlog lang natin mga bay, pakita ko lang sa inyo, and maraming maraming salamat sa panonood ninyo. Wazo!